Mm, wag ka magsus-
Chubbs, you make sambot me.
Hilahin na lang kita.
Ah!
Mariel!
Tatalon-talon ka dyan, tapos may sambot.
Eh, kasi si ate.
Kaya mo ako?
Huwag ka dyan kaya, huwag ganan. Baka tumama yung likod mo sa hirap. Ayan, pag ganan.
Ah, tanga.
Una paa sa mukha ni Mariel.
Sabihin mo sa kay Mayrat Boneng. <laughs> I love them. Oh, binili ako ng pantalon nun.
Pakala ka! Bilisan mo na!
Hoy!
Hindi din ako makakatalon, natatakot ako.
<laughs> Ang magkapatid, unggoy.
Bilisan mo na!
Ano yan? Oh my God!
Tanga, ba't ako nang tumalo ako?
One, two. Kaya mo ko?
Tulak mo na kasi.
Bilisan mo.
One, two, three.
Mariel!
<laughs> Teka lang.
Sakit!
Ay!
Tumama tuhod ba?
Ano ka?
May may ata.
Mariel! Ay, naiiyak ako.
Teka, magdadala pa ako dyan.
Hindi ko alam. Huwag mong ganan. Wala ka pa. Yung ganan.
Eh, ba't ako bababa nun?
Tabi-tabi po.
Maglalapat ako.
Tanga ka.
Huwag ganan, tatama ka dito.
Ganito, pre. Ulo muna, pre.
Ah, ayoko na, bababa.
Mag-dive ka, pre.
Mag-rolling ka, di ba marunong ka mag-rolling?
Mag-dive ka nga.
Ayoko mag-rolling.
Uy, ako nakaganyan!
Super, ah, akala ko ba sisigaw ka ng Superman ako?
Huwag ganan!
Hoy, mag-nine-nine ka muna dyan.
Yan.
Akala ko ba magsa-Superman ako, ma?
Mariel!
Oo, oh, alalayan kita. Basta huwag mo akong apakan. Masakit eh.
Napakan ba kita?
Teka lang, teka lang.
Napakan kita?
May Converse rin to.
I'm sorry.
Converse pa naman yan.
Game.
Tapos na ilalim yan. Kayo.
I'm sorry.
Dali.
Bumuka ka ka kasi, Mariel.
Hindi ako sanay ng ganito. Gusto ko pa
Di ba nakatayo ka naka...
Tara, iwanan, iwanan, iwanan na natin yan.
O siya, tumalon ka.
Tara.
Iwan na natin yan.
Wag!
Tara na, tara na.
Wag! Wag! Ito na! Tatalo na ako! Please!
Nakatalon ka na dati eh.
Oo nga, pag ganito.
Oh, di tumalon ka ulit.
Hindi, sasambutin ko yan.
Sambutin mo. Ah, hindi ka na mo
Teka lang, Aniken, tumabi ka dyan.
Ayan.
Kaya ko. Dali.
One.
Naiyak ako.
Kaya mo yan! Accomplishment yan! Sisigaw ka sa mga, sa ano mo nang, saan ka ba magka-college?
Tumalon ako sa bubong namin.
Saan ka magka-college?
Nabuhay ako.
Man, baka mas sprain ako.
Saan ka ba mag, saan? Hindi! Saan ka magka-college?
Sumigaw ka muna.
Kaya mo talaga.
Nakababat na ako.
Superman!
Ako si Darna, sabi mo.
Kaya mo ako?
Sumigaw ka muna, Superman ako.
Oh, mali. Oh, bili.
Dali. Superman na si Superman ako!
Baka magtaob tayo.
Huwag mo akong hihilin, basta tumalon ka, sasabihin
Sabihin mo muna.
Tatalon
Sabihin mo,
kita.
ako. Gaganon ako sa'yo.
Superman ako.
Oo.
Sabihin mo nga, Superman ako.
Magtataob tayo.
Hindi tayo magtataob.
Superman!
Strong. Superman ako!
Super!
<laughs> Nakatalon ka nga, walang umalalay, di ba?
Ngayon na pa, ikaw tatalon. Hindi siya tatalon. Hindi siya tatalon.
Nakatalon ka nga, walang umalalay, hindi ka inalaya.
Kaya mo.
Iwan na natin yan.
I see stars.
Bilis, mukhang sexy yan. Dali.
Uupo ka na lang dyan habang buhay.
Sisigaw ka doon na. Nakatalon ako, nakatalon ako ulit.
Mama! Ayan na!
<laughs>
Uy, tatalon na ako!
Uy,
Ayan na, mahuli na tayo.
bilisan mo. Talon, talon, talon.
Shit,
Bilisan mo, ayan na.
Patay ka.
Masisipa mo ako, kaya nga sigilid ako.
Hindi ka makakagraduate.
Huwag kang ano, gumanyan yung kaya. Masisipa mo ako doon.
Bilisan mo, hindi ka makakagraduate pag hinuli ka.
Basta ang patalon, ganon ha, hindi ganon ha.
shit! Hindi! Hindi ako. Dito ka na. Game, tatalon na ako. Huwag kayo tumingin.
Bilis, one, two, three. Ayun si Kuya Ruben. Hindi ka nag-graduate, hindi si Mirela.
Ah, putang ina. Ay, si Kuya Ruben, tang ina.
Isipin mo kasi magaan ka. Bahala ka.
Tumalon ka na, ayan na si Kuya Ruben.
Magaan kay Mars, magaan pa kay Maebelle.
Saglit lang, natatakot ako, mamamatay ako.
Mas pala
Kailangan may Sabay ako.
Ah, putik tumalon na nga ako niya. Papakyatin niyo naman ako.
Dapat swimming pool ang bababa.
Hindi ko naman masasalo pa rin may dive, kaya kailangan
Hoy, game na, game na.
Nanay, nangalay na
Ilang minutes na
Nakatalon na nga lang mula
sisweet ah.
yan?
sa nasa luwig!
Three minutes na.
Naiiyak ako. Ang sakit kasi nun, nakaka-trauma. Dahil three minutes na.
Hiyang hiya, mahiya ka naman kay Sweet. Three minutes na hinahawakan ng...
Huwag kang ganyan kasi sasaluhin kita sa gilid! Tatamaan mo ako ng paa mo niyan!
One. Ay, bag ko, kunin mo.
Mamaya na!
Hindi, kunin mo bag ko. Yun yung ginawa ko dati.
Mm, di ba tinanggal nga natin yung bag mo? Gawa, mababalian ka nga pag nilagay natin sa ano.
Ay, Mariel.
Imay! Nandito ako!
Akit ako, tutulak ka.
<laughs>
Dali!
Tara na, tara na, tara na.
One, two,
Imay!
Tutulak kita? O bababa ka na?
one, two, one.
Parang baliw. <laughs>
Two! Yung totoo, yung totoo pare.
Tang ina, ano ko.
Dali na. Seryoso na ako.
Mariel, pag ako di mo na sila.
Sasaluhin kita, promise.
Game na!
Mamatay man ako ngayon.
Pipikit ako.
Magpaalam ka na, bilisan mo.
Pipikit ako. Pumikit, huwag ka pumikit.
Huwag kang pumikit.
Baka ma...
Para enjoy mo yung experience.
One.
Imay!
Eto na! Eto na!
Nakatalon ka na dati.
Shit!
Iiwan na talaga kita pag...
Two!
Tang ina, tang ina, hayop. Mariel, yayapusin mo ako, ha?
Yayapusin kita.
Eto na, game. Huwag kang gumana.
Ayun!
Ay, bilisan mo!
Paano kita masasalo? Nakaganto.
Ayun!
Nilalagay ko lang ako.
Ayun!
Pag ganito, Mariel. Mariel!
Ganito ba kalaki para ganito kita, ganito ha?
Yan ano.
Mahulog ng ganyan.
Dali na, putang ina, Imay. Iiwan na talaga kita.
Lagay mo bag ko doon. Hindi, wag. Ito na.
Ate, bilisan mo na kasi!
Game. One, two, one.
Ah! Ayun!
Ah, bahala ka!
Anikin kasi!
Ah!
Anikin!
<laughs> Si Anikan kasi.
Ah!
Imay!
Game, ito na!
Ayan!
Ito na.
One!
One.
Ayun! Mahulog ka!
Bilis! Bagal!
Mahulog ka! Ayun!
Anikin, please.
Mahuhulog ka talaga!
Please, please.
Imay.
Ay, may bato!
Anikin kasi, wag iiyak ako.
Iiyak ka na! Iiyak ka na!
Game, ito na. Ito na, Mariel!
Bahala ka, Mariel! Ay, ay, ate, ate.
Eto na, eto na. Hindi ba natalon?
Dali, wag, please.
Ah, si Margie!
Lapit.
Si ate!
Lapit. One.
Tataba mo ako dito kasi tatalon eh, oh.
Tanga!
Dali, dali, dali.
Mahuhuli ka na kami ni Kuya Ruben.
Oh, bilisan mo na. Bilisan mo na, please.
Gagayahin mo pa
Please.
Ina, hayop.
kami?
Nagre-record ako ng ano ko sa science.
Kami bago pa makababa ng isang bus eh, buong research na andang kami.
Ay, alhin mo yung kamay mo, ialubot mo kay ano.
Hindi, wag mo ka, one ka na. Susubsob ka sa akin. Tumalon ka lang.
Ayos lang.
Tumalon ka lang.
Ayos lang, susubsob ako sa'yo.
Tumalon ka lang. Tumalon ka lang, please. Tumalon ka na.
Natatakot si Ivan, baka natatakihin.
Meron nga pala yung puso! Oh!
Nahihirapan ko ako yan.
Hindi na nakakita.
Hindi makababa. Hindi makababa ng bubong.
Ay,
Para si Kuya sa puno.
Hoy, ayan na. Sumilip na eh.
One! One! One!
Ayun! May, may bato, may bato.
Superman ako.
Tanga!
Superman ako.
Lagay mo bag ko.
Nakita ko, tinuro tayo.
Tanga, mababalik ka nga pag may bag!
Tanga, wag na. Hindi na, hindi na. Hindi ka na. Nandito nga ako eh, oh. Dali.
Si ate pa.
Oh. Mali yan, parang hindi mo ako masasalo.
Masasalo ko sa'yo, dali nga, nasa ko.
Physics! Physics!
I think positive.
Physics!
Pa, pagka ako mag-adjust, magpabagsak ka na. Dali na. Kasi sabi, sabi ko sa'yo, eh.
<laughs> Nakakatalon na.
Huwag kasi ganyan tumalon. Yung katulad ng talon na yun.
Hoy, low battery na. Bilisan mo.
Yan, ganun.
Ayoko mapapakita.
Sige, ganun.
Nag-owling.
Dali na. Dali na.
Nakatalon ka na kanina. Dalian mo, nakatalon.
One.
Ayo!
Hoy, huwag niyo na takutin. Teka, inaabangan ko pagbaba.
Ayan na si Kuya Ruben, tangina.
Hindi na nga.
One.
Ay, si Kuya Ruben!
Hindi na.
Hindi na.
One.
Talo na! Ayan na eh!
One.
Oo, promise.
Ayan na! Ayan na ang hagdan! Ayan na!
Kumuha ka na ng ladder.
Tumalon ka lang. Nanginginig na, oh. Nanginginig na, oh.
Ayan na ang hagdan!
Bahala ka, ate.
Ayan na ang hagdan. Nilabas ko.
Ate, da,
Hindi ka na kasi!
iiwan ka na kamo namin ngayon talaga, promise. Bahala ka pag kami napahamak.
Huwag niyo kasi takutin.
Ah, quiet lang kasi.
Hoy, huwag niyo na takutin!
Dali na, nanginginig
Sagot!
Tingnan, Mariel, tingnan
ako.
Sagutin mo na ako!
mo mukha.
Ito na! One, two, three!
Naiiyak ako. Sabi sa'yo eh. Oh. Bobo! Sabi sa'yo eh. Oh, dali, ayan na.
Ang sarap tumawa.
Sarap.
Hoy, bag ka.
Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Sarap. Ito pa daw.
Hoy, isa pa, Ima, isa pa.
Ang sakit! Ano yun?
Nako.
Sumabit na.
Ano yun?
Nanginginig siya, nanginginig ko.
Iyak na siya eh.
Ay, no.
Eto, dalawang ano, tukso, nananakot.
Ito, mabilis. Unggoy. Ilang minutes? Seven.
O,